So yun mga tropa, no, may bago tayong video. Paglalabanin natin tong bahay versus bahay. Tapos may nakita din tayong gagambang camel. Mamaya kapag di naglaban yung bahay, papalitan natin ng camel. Ayan. Oops. Ito, ang laking bahay na ito. Nakita ko dun sa, mga kay, sa bahay ng kaibigan ko. Ayan, ang laking bahay nito. Ang laki! Halos malaki pa to sa camel na nakita ko, mga tropa eh. Ayan. Hal yung nakita natin camel, baby pa yun, kaya maliit pa eh. Bata pa na camel yun, mga tropa. Hmm. Lang dito tayo mga tropa para maliwanag. Oops, sorry, nahulog camera. Eh.
Is your Try new Breeze Power Machine. Fragrance. Let's put it to the test.
Eh, yan lang, kunin ko lang yung lagayan.
Breeze has Get better stain removal with new fresh fragrance. New Breeze Fresh Clean.
Ito na mga tropa, nakuha na. Ito, ang laking bahay. Uy, nahulog. La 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 la. Ala, ang hirap pala. Grabe, saan yung bahay na malaki? No. Grabe kayo, ang hirap niyo kunin. Nilagyan ko na din ng bayabas gilod to mga tropa, no. Yung camel di na kailangan. Bang! Ang kulit kasi. Uy. Ano? Eh! Ang kulit mo ah. Kulit mo. Pag, mamaya na lang mga tropa, kapag nilagay ko di sila naglaban. Papalitan natin to ng ating ano, talang ano yun eh. Talang camel. Ben! La, ang kulit mo. Tek na to. La. Wala ka, ang laki ng bayo. Sa kulungan namin ng, ay, sa kulungan ng manok ko to nakita eh. Ang laki ng bahay na ito mga tropa. Kala mo gagambang tunay sa sobrang laki ng bahay niya eh.
So, actually, meron pa tayo isang gagambang bahay eh. Pero ewan ko kung nasa na yun. Putot nawawala.
Better have one of our guys keep an eye on it too.
Ano mga tropa, ang kukulit! Bato!
Reactor before this containment gets there.
Hirap naman dito. Dito na natin. Mainit. May palitan na nga to ng gagambang ano. Ay, meron pa pala tayo dito sa bahay, no? Pag di pa rin naman sila naglaban. Papalitan natin tong camel. La, grabe! Saan na isang bahay? Nawala. Tatlo tong bahay na nakuha ko eh. Nawala yung isa. Ito na yung ating tal. Grabe, tinakpan ni Papa yung kurtina. Yan mga tropa, oh. Talang camel. Lang, di masyado makita eh. Ta, talang camel to mga tropa. Yan oh. Tignan nyo naman, may sungay. Ayan, may sungay. Maliit pa to mga tropa. Bata pa lang tong camel na to. Ayan, laliit. Pero ang laki no. Talang camel. Susunod, sa susunod na upload ko mga tropa, makita nyo rin na may itong camel na to.
I know you've been fully briefed, Captain.
Uy, grabe.
Just so you know what you're up against, You never know, it might prove critical.
Ba't sinama mo pati yung ano? Sana?
Can you run that for us, Major? Sure.
Ang kukulit naman na ito. Di na natapos yung video. Lah, ang kulit na itong bahay oh. Ala. Ala! Ang kulit na itong ba... Oh, pipisatin ko to.
That's the voice of
Ina, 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 bang! Ay, no, nasisinaga na ng araw eh. Ay, hala pala araw.
How do you know if he's still alive?
Iba pala, tinakbo pala yung kortina. Ang kulit na itong bahay na to.
Rebels haven't even acknowledged that they've taken hostages.
Pipitikin ko to eh, ha?
Target is
Ang kulit mo.
contact. And you think they can record this reactor?
Ginagalit mo ako ah.
It's in that direction.
Good luck, Captain.
Sa patong camel. Alaka. Mamaya, hindi na bato abutin mo sa akin ha. Hindi na talaga bato. Pitik na, pitik. Malala pa yung bato kaysa sa pitik. Kaya, kawag pa ulit. Ina, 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 ina.
Hindi, huwag kang magpakahulog. Andiyan na yung kalaban. Ala, sige. Ano, papalag. Ah, takbo yung ating, ano, talang camel. Hindi, wala. Laki kasi na itong bahay eh, bang. Matanda na tong bahay. Ay, hindi. Binata pa lang tong bahay na to eh. Ay, dalaga pala, babae to eh. Wala eh.
Hindi ko alam ang sinasabi niyo. Hindi ko alam ang gusto niyo sa akin. Mamatay man ako.
Bata pa lang tong camel natin. Malaki na. Ay, maliit pa pala. Joke lang mga tropa. Talagang ano to.
Nagsisinungaling ka sa akin. Kung hindi ka Paparusahan kita gamit ang sikat
Bata pa tong bahay. Maliit pa eh. Malaki na yung bahay. Kulit talaga na itong bahay na to eh. Oh. Bang, sinakmal. Yan ang deserve mo. Kulit mo kasi. Uy, ba't may katis to? Ha? Hindi naman naglaban ng ano, sobrang ganda. Ah. Ba't ganon? May katis yung camel.
Ang magiging sagot mo dito ay three fifty. Kapag nagbilang ka gamit ang iba namang paraan, ang sagot ay six sixty-five. Iisang paraan lang po ang tama, Mister Su.
Kulit talaga na itong bahay na to.
Pasensya na, hindi ko po intensyong itama kayo, pero
Isa pa bahay ha. Isa pa talaga. Pitik abot mo sa akin. Tignan mo. Inip na yung viewers natin, oh.
Ilipat sa ibang eskwela.
Ala.
Pero nandito lahat ang kaibigan ko at ang mama ko.
Dali.
Masyado ka matalino.
Bilisan mo na. Isang pang pahulog bahay, ha? Isa pa, di pahulog. Ano, pahulog? May takot ka pala eh. Bang! Bagsak. Grabe, di nakuha ng video. Bagsak yung camel natin. Ala, takbo yung camel. Grabe tong bahay na to. Apakatapang. Alaki kasi.
Tandaan mo, nandito lang kami para sa'yo.
Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Sabi ko, huwag kang makulit, di ba? Lipad yung bahay eh. Ano, magkukulit ka pa? Sabi ko sa'yo, huwag mo ginagalit eh. Pag sinabi kong huwag ka magpakahulog, huwag ka magpakahulog. Yan, patay ang ating gagambang bahay. Ay, ala, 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 naipit. So, to mga tropa, patay yung bahay. Oh. Ano, patay yung gagambang bahay eh. Ang kulit mo kasi, sabi ko sa'yo, huwag ka magkukulit-kulit ah. So, hanggang dito na lang mga tropa, no? Ang susunod na video na lang. Peace out, subscribe, paalam!